Hello guys, good morning. Saka po ako magtatanim ng ampalaya. Ito po ang ampalaya ko ngayon. Yan po. Kahit po panay na panay ang ulan, halos ang buwan nag-ulan, okay pa naman po siya. Hindi pa po siya dumidilaw. Dumidilaw man po ang dahon eh. Yan po ang technique para hindi agad mamatay ang ating ampalaya. Ito po ay magtatatlong buwan na sa ika-8 nito. Tingnan niyo po ang klase ng ampalaya. Doon po sa mga nangangailangan tulong na kung paano pa pananatihing maberde ang bunga ng ating maberde ang ating dahon ng ampalaya. Ang diskarte ko po diyan ay alaga ko po yan ng pruning. Basta may dumilaw po ng dahon, tanggalin nyo na. Para po doon sa nangangailangan ng tulong ay paki-subscribe po ng aking channel para po marami pa po tayong matulungan. Ito po ang bunga ng aking ampalaya. Bukas po ay harvest ako. Yan po. Yan po ang diskarte sa para mapanatili nating maberde ang ating halaman. Kailangan po ay basta dumilaw, tanggalin na po para hindi na po lumala. Kasi po ngayong maulan, ay talaga pong ang ating halaman ay laging didilaw ang dahon niyan. Pero para maiwasan, ay di ganun po ating gawin. Pruning pruning lang po, at pag nag-pruning po, nagbibigay po siya ng magandang suloy. Basta po yan ay naproningan, susulay po yan ng maganda. Huwag kayo pong manghinayang sa aalisin yung dahon, sanga. At yan po naman ay may kapalit. Unang-una, maganda ang pamumunga, maganda ang pananahon, maganda ang talbos. Yan po. Ito po ay halos isang buwan nang hindi na i-spray kasi po isang buwan din naman pong umuulan. Pero wala siyang pagbabago. Hindi siya dumidilaw ang dahon niya. Oh, tulad po nito, yan. Ito po ay tatanggalin na para hindi na po lumala. Basta may konting magulang na dahon, tanggal na para tumagal ang buhay. Yan po isa nagpapatagal ng buhay. Kasi po pag maulan at hindi nyo naalis yan, dire-diretso po yan, paninilaw na yan. Yan po.
Marami na po siyang bunga. Huwag niyo pong kakalimutan subscribe ang aking channel para naman kung sakaling kayo nangangailangan ng tulong, open nyo lang to at may makukuha na kayo ditong konting kaalaman. At sa ang diskarte rin po, kada pitas, maaari, kung may budget, eh magdilig kayo ng fertilizer. Bawat isang drum ay isang drum na tubig, tulad ganito. Yan. Kung kayo may ipot ng manok, lagyan nyo ng kalahating sakong ipot ng manok, 3 kilong nitrobor o di kaya ay calcium. Dalawang klase kasi ang calcium, nitrobor ang isa. Winner, saka po dupos. Kung maaari, lagyan nyo dupos para po maganda ang ating ano po. Napakaganda po ng talbos. Yan po, eh, dito ay walang tigil ang ulan. Ngayon lang araw tumigil ang ulan. Nagsimula ng December 1 hanggang January 1, walang tigil ang ulan. Pero napanatili ko pa rin siya maganda. Ito po ay 3 months sa January 8, 3 months na po siya. Yan po. Bukas po ay harvest. Marami-rami na pong ma-harvest bukas. Sa yung ganito pong suloy, yung alagaan yung ganito, alagaan nyo itaas yan. Para po hindi siya tulad po nito, pinroning ko ito. Ito. Lanta na siya. Hindi ako nanghihinayang sa pinopruning kasi yan ay may kapalit na isusuloy na maganda. At hahaba ang buhay niya habang gumaganda ang talbos, siya ay tatagal. Oh, dami na po naglawit na buko. Dami na po. Yun lang po ang paraan upang maiwasan natin ang kasi nakikita ko sa mga post-post na Dahil sa walang tigil ang ulan ay lahat ng halaman na ampalaya ay naninilaw. Yun lang po ang gawin ninyo. Putulin nyo yung madilaw, alisin ninyo, putulin nyo na kung sakali. Putulin yung puno, kung halos lahat ay dilaw na, putulin yung puno. At yun na may susuloy na maganda. Lalo't ngayong magtatagaraw na, mag-iinit na. Mas gusto kasi ng ampalaya ang dinidiligan siya ng tubig na normal na pandilig kaysa maya't maya ang ulan. Mas maganda sa ampalaya yung mainit kasi mas nagbibigay siya ng bunga pag mainit. Alaga nyo lang ng dilig. Kada harvest, diligan ninyo ng abono. Kahit tatlo-tatlong kilo lang, gagastos lang kayo dyan ng mga 3,000, pero ipapalit naman yan eh napakadami. Tulad ito, nagbabarako. Yan, nagbabarako yan siya yan. Bata pa siya, nagbarako na siya, pero hindi ko siya pinutol. Pinuroning ko lang siya ng inalis ko na yung mga dahon na nagbabarako, pero gumaganda na ngayon ang suloy niya. Oh. Yan. Nagbabarako siya dati. Pero ngayon eh may bunga na siya. Guys, paki-subscribe naman po para tayo ay makakuha lahat ng magtatanim, makakuha ng magandang technique. Yun po. 3 months. Magti 3 months na siya pero maganda pa rin ang kanyang kalusugan. Basta panatilihin nyo lang kung wala kayong ginagawa din lang ay pruning. Mas magandang ano, pruning. Kasi pag na-pruning nyo yan, naalis nyo yung dahon na walang pakinabang, talbos na walang pakinabang, magsusuloy siya ng ganito. Yan, yan. Susuloy siya ng ganito. Te, tuturo ko sa inyo yung dahon na walang pakinabang, mga suloy na walang pakinabang. Ito, ganito. Wala na itong pakinabang. Putulin na natin yan. Yan. Oh, ang ganda ng sinusuloy niya. Parang siyang babago ulit. Ito, wala itong pakinabang. Kahit yan ay mahaba, yan, ganyan kahaba ang suloy. Huwag na kayo manghinayang na alisin. Ano, putulin nyo na. Ang haba niyan. Pero siya ay wala naman siyang pakinabang. Kasi makakahit pa yan ng sustansya ng ating halaman.
Yung napruningan ko po, yan o. Maganda suloy. Yan. Yan. Yan ay bagong pruning po yan. Ito po oh. Yung bagong pruning niyan, oh, may tangay na bunga. Para maiwasan natin ang paninilaw. Pruning lang po katapat niya, pruning. Wala tayong ibang... Kasi kahit anong sprayin mo yan, madilaw pa rin yan. Hindi mawawala ang dilaw kahit anong sprayin. Pero kung puputulin mo yan, wala na siya. Wala nang madilaw dyan. Saka nyo banatan ng fungicide. Pag na-pruning, banatan nyo ng fungicide para hindi na umulit. O, kung umulit man, edi tanggal ulit, pruning ulit. Kahit makalbo yan. Yan, tulad po nito, ito yung nagbabara ko. O, pinutol ko na. O, babara ko, yan o. Pinutol ko na. Ang suloy naman, ang ganda. Yan. Ito yung puno niya. Magandang suloy, hanggang ilalim. Yan. Oh guys, paki-subscribe po ng aking channel sa mga nakakapanood dito na nangangailangan ng tulong. Pahingi rin po ng konting tulong nyo, paki-subscribe po. <clears throat> Para naman po lumawak yung mabigyan ko ng tulong. Are po, are, tulad na are po, are. Haba ng dahon, haba ng sanga, pero wala siyang pakinabang. Alisin na po yan. Yan. Ito po. Wala na rin po ito. Alisin na po yan. Kasi pag napruning nga, nagpapalit siya ng talbos. Oh, haba ng bunga. Lalo na pag nag-iinit, lalo na yan. Yan po, marami po akong binabad na pandilig. Yan po ay halos 2 weeks na ang nakababad. Kada harvest ako, eh, dinidilig ko siya. Ito.
Ang laman nito ay isang sakong ipot ng manok, 6 na kilong winner, 6 na kilong Netrabor, 6 na kilong dupos. Ang dupos kasi mas maganda yan sa mga kumakabag ngayon ng ampalaya. Pare po bukas eh didilig ko pagkatapos ng harvest. Ano po, mga bumubula-bula. Kasi po yan ay gawa ng ipot ng manok. Ito po ang aking gamit na mga pandilig. Ito. Lagyan ko po ng hose para madali siyang pandilig. Na sprayer na sira. Yan yung aking ampalaya sa ibabaw. Po, ha. Sige po. Magandang araw po sa inyo lahat. Happy New Year. Pagpalain po tayo mga magsasaka.